Ayan, so meron tayong pupuntahan guys. Pupunta tayo ng Cubao, dun sa lumang bahay para i-check yung mga linya ng kuryente. Ayan, so wala kasing kuryente dun sa may ano, sa may harapan, kaya i-check natin guys. So yun, go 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 tayo guys. Saan na tayo? Ah, uh, na. So vlog natin ngayon ay pupunta tayo ng Cubao para i-check yung lumang bahay guys. Lumang bahay guys, nung amo natin, yung amo ko. Yan. Yeah. Sa medyo naka-green pa. So kakanan na tayo dito sa may ano, ah, Katipunan. Valle Verde, yun. Kanan tayo dito. Shortcut guys, shortcut. Alright. Kaliwa tayo dito. Kaliwa. Go, go, go. Tagal nung ano. Hey. Right. So, dyan sana ako dadaan dito sa may barangay. <laughs> Baka so baka bawal eh. Pagbawalan tayo guys ito. Diba? Dito na lang tayo. Baka pagbawalan tayo dyan eh. Right. Banking, banking. Ayan, may checkpoint guys. Ayan lang natin yan. May checkpoint. Dito na tayo dito sa ano, temple. Ah, uh, ano ba dito? Ayan yung temple oh. Temple ng ano to? Ah, uh, hindi ko alam kung anong temple to eh, oh. Yan. Laki.
Right. Stoplight ulit tayo. Ayan, so White Plains na tayo guys. Yun, naka-go. Go, go, go. White Plains. Pinili natin dito dumaan kasi nga uh, baka umulan, uh, may masisilungan tayo. Pero pag doon sa EDSA kasi wala na. Wala tayong masisilungan doon guys. Kaya mas pinili natin dito sa White Plains dumaan. Di ba? O maulan. Yan, pwede ka sa gilid-gilid. Yan, sa gilid-gilid dyan. Di ba? Kahit medyo traffic-traffic dito. Alright. Dito na tayo sa may ano, puntang Katipunan. Mag-U-turn lang tayo dito banda. Ah, U-turn tayo dito guys. U-turn. Yan, sa Boni Serrano na tayo. Ay, may tropa tayo dito sa may Shell dito eh. Ah, so hindi na natin pupuntahan kasi nga baka busy. Ayan o. Right. Shell. Nagbabadya ang ulan. Right. Go, go, go. So ito, dire-diretso na tayo. Tapos, segue lang tayo sa Aurora. Doon na tayo guys. twenty. San Miguel Central. Ayan. L T O ng twentieth Avenue. Ayan o. So dito rin yung condo na pinupuntahan natin guys. Ayan, condo Escalade. Tapos school, T I P. So andito yung bagong uh, L T O ng twentieth Avenue guys. Yan.
L T O. Ayan, so papasok na tayo dito. Barangay Silangan guys. Ayan. So kanto lang, doon na tayo. Right. Ayan, dito na tayo guys. Right. Here we go. Alright. Dito na tayo guys. Ayan. Pasok tayo sa loob. Okay. Ano nakaparado? White. Tayo. Ha? Ayan. So, what's up? Ayos.